Saan kayo makakakita or may nakita na ba kayo na ganitong Honda Click? Yan o. May disc siya dito. May disc siya dito. Oh, at meron pa rin siyang disc dito sa side na to. Oh, natin dito sa malayo, ang angas. Naka-double shock na siya. Ang ganda, di ba? Oh, ayan oh. Double shock ng Yamaha. Okay. So, balik. Hello, yun. Good morning and good day sa atin mga kaibigan. Ito, kakaibang Honda Click. Ito, oh, naka-modify talaga. Ito, dito lang yan kay Modifier. Pasensya na, medyo, ayan, madumi ng konti or madumi. Kasi daily use na ginagamit talaga to. Itong Honda Click na to. Ayan, oh. Naka-modified siya. Ang ganda, no, di ba? Ang angas. Madumi lang talaga. Pasensya na talaga, madumi. At syempre, kita nyo naman, iba na yung kanyang shock. Iba na yung kanya dito. So, sa mga nakakaalam ng motor, sa mga nakakilala ng motor, ayan, ano bang tawag dito? So, share naman kayo kung anong comment nyo dyan, kung ano nakalagay dyan sa mga yan. Ito, oh, ang lupit, di ba? Double disc din yan. Ayun ang disc sa kabila, tapos ito din sa kabila, oh. Ang angas, di ba? Oh, ayan. Dito lang yan kay Modifier sa Cabuyao, Laguna. Block twenty-six, Lot twelve, uh, Homes one, Cabuyao, Laguna. Kung pwede kayong pumasyal dito at pwede kayong magpagawa, mag magpa-modify. Diba? Yung ordinary ninyong na Click, pwede maging ganito, oh. Ang ganda. Diba? Modified na modified naman talaga. Ang ganda ng pagkakagawa talaga. Dito lang yan kay Modifier. At hindi lang yan, ha. Meron din silang ginagawang mga yung dalawang shock. Ano, nilalagyan niya lang ng dalawang shock yung motor. Kung ano man gusto mo, ito may papakita ko sa inyo na naging dalawa yung shock niya. Eto, tingnan nyo naman. Medyo luma na rin tong Yamaha na to, pero naka-double shock na siya. Ang ganda, di ba? O, ayan, o. Double shock ng Yamaha. Okay. So, balikan uli natin yung isa pa. Yung kanyang Honda Click. O, pag tinignan natin dito sa malayo, ang angas. Lalo na syempre kapag yan nalinis na, pasensya nga, inulit ko, pasensya. Ito ay medyo madumi ngayon kasi araw-araw ginagamit dito. So, yun nga, dito lang yan kay Modifier. Cabuyao, Laguna. Oh. Yan. Madumi lang, pasensya na, madumi. Inulit ko, medyo madumi lang talaga. Oh. Tingnan niyo yung shock niya, naka-mono shock. Tapos, naka-disc. Tapos, ito yung kanyang pinakamaganda, oh. Diba? Tingnan natin sa kabila. Dito naman, halos wala nang nabago. Yung kanyang mukha, nagkaroon lang ng carbon. And then, halos normal lang naman dito. Siyempre, meron ng Brembo na kanyang caliper. Okay? Halos dito medyo halos normal lang yan. Pero, yung kanyang kabuuan, you know, Ganan kaangas talaga yung gawa ng modifier. Dito lang yan, inulit ko. Cabuyao, Laguna, Block twenty-six, Lot twelve, Barangay Gulod, Homes one. Cabuyao, Laguna. Ang ganda, di ba? Yun, oh. So, kung gusto niyo magpagawa, syempre, follow nyo na lang yung kanyang page. At, yan. Huwag niyo kakalimutan mag-follow at mag-comment na lang. Mas maganda mag, ano kayo, magpa-schedule kayo pag pupunta kayo dito. Para, ah, meron pa palang kakaiba. Sorry naman. Ito. Yung <laughs> double disc brake niya. Dito, may disc brake na rin dyan. Tapos may disc brake pa rin dito. Yun, oh. Yun ang kakaiba dito. Dalawa yung disc niya dito. Meron siya disc dito, mga kaibigan. At meron pa rin siyang disc dito. Grabe. Ang angas talaga. Oh, tingnan nyo. Saan kayo makakakita? Or may nakita na ba kayo na ganitong Honda Click? Yan, oh. May disc siya dito. May disc siya dito. Oh, at meron pa rin siyang disc dito sa side na to. Oh, kaya dito lang yan kay modifier. Tingnan nyo naman kay daming mga ginagawa niya rito. Punong-puno yung kanyang shop. Dito lang yan sa Homes one, Cabuyao, Laguna, sa Gulod, Cabuyao, Laguna. Mas maganda, sinasabi, inulit ko sa inyo mga kaibigan, ay magpa-schedule po tayo. Okay? Lang, maraming salamat. Thank you.